Kailan pa ba marirealize ng partner mo kung gaano ka kahalaga? Baka ma-realize lang ng tao ang halaga mo kung hindi ka na maghahabol sa kanya. Kung hindi mo na siya bibigyan ng tamang atensyon, oras, at hindi mo na iiyakan. Minsan, kailangan mong kumilos na parang wala kang pakialam. Iniisip kasi niya na hindi ka mapapagod dahil mahal na mahal mo siya. Totoo, pag mahal mo, hindi ka napapagod doon. Pero yung sakit na ipinaparamdam nila sa atin ang nagpapahina sa atin. Kung sino man ang nakakapanood nito, alam mo sa sarili mo kung gaano ka karapat-dapat. Kaya itigil mo na ang pagtutok sa taong hindi karapat-dapat sa iyo. Kung talagang mahal ka, hindi mo kailangang makiusap para sa kanilang oras. Kasi kung talagang gusto ka nila, buong puso nilang ibibigay. Kaya please, mahalin mo ang sarili mo higit kanino man.